Hello sir, good morning po.
Nag-chat yung kapatid ko sa inyo via Viber. Sabi niya meron daw 17 Pro Max 256.
17 Pro Max, capacity 256, sir. Anong color, sir?
Deep blue.
Deep blue. May nag-chat din sa Viber, iPhone 17 Pro Max. Meron daw ba, sir? Check ko, sir.
Oo, sabi niya.
Anong name ni brother, sir?
April kami, babae siya.
April. Check mo na.
Okay lang ba mag-video ko?
Yes, sir. Okay. So, proceed na natin yan, sir.
Ah.
iPhone 17 Pro Max 256 Deep Blue.
Hmm. Ah.
Ah, okay, sir.
20, anong tawag dito? Anong card ang pwede sa inyo?
Ito, sir. BPI, Union Bank, East West. Ito yung price for your original, sir.
Ah, sige.
Ano yung bank natin, sir?
Cards. BPI na lang.
Ayan, sir. BPI.
Sige. Sige, go.
Ah, wait lang, sir. Sir, si Mama niya. Bossing. Additional, sir. Tempered case.
Oh, tempered. Tempered lang.
Tempered.
Magkano yung tempered?
Privacy. Tempered sir. 990, sir.
Sige. Ito yung deep blue, no?
Yes, sir. Ito, sir, yung clear or yung privacy.
Ah, sige. Eh, hindi ko alam kung privacy. Chat ko yung kapatid ko.
Okay. Ito, sir, Birkin, privacy, mas okay to, kang 1,590. Mas okay dun sa side na ano. If privacy lang yung pag-usapan. What do you think?
Ah, sige.
Okay lang.
Sir, confirm ko lang yung unit natin. iPhone 17 Pro Max 256 Deep Blue.
Ah, sige.
Akin na po tayo dito.
5, 6.
Sir, yung warranty po natin is limited for only 1 year and then yung covered po ng warranty natin is factory defect lang po. Hindi covered yung crack screen or pag nabasa yung phone.
Sige.
Okay po. So within 7 days kapag if there's a change of mind sa color, sa capacity, if gusto mong papalit si unit, meron tayong kailangan bayaran na installment. Okay na tayo, sir.
Ah, sige, sure. Box.
How about additional warranty, sir? Baka gusto mo, accidental damage.
Wag na.
Or yung theft man lang.
Wag, wag. Okay na yun.
Okay na tayo.
Ah.
Account kay Power Mac po, meron na po.
Ano yan?
Account kay Power Mac po. Ah, One Infinite, sir.
Ah, Dave, meron.
Meron. Dave po.
Ah, Dave dot Broncano, Broncano
Dot. Bron.
@gmail. Nag-pre-order kami sa kabila, sa SM. Ang tagal.
Pero nakuha niya na, sir.
Hindi pa.
Bali, confirm ko yung device niya, sir, no?
Pero sa bagay, 1 tera naman.
iPhone 17 Pro Max 256 na deep blue po. Ay, 1 terabyte po, sir. Matagal talaga yung 1 terabyte. Kahit yung sa amin, meron pa kami 1 terabyte na hindi pa po na-dispose.
Ay, ganon. Hello guys! Welcome back for another free time vlog. Kita niyo yon guys, nasa middle na ng video yung ano natin, intro natin. Hindi, actually, hindi na dapat ako mag-voice over dito. Tinanggal ko lang kaso merong background music dito sa Power Mac. Kaya tinanggal ko, in-extract ko yung audio. Tapos, ayun, naisip ako mag-voice over kasi alangan naman tahimik lang, no? <laughs> Hindi yata maganda sa video yun. Anyway, ayan, so inutusan akong bumili ng iPhone 17 Pro Max ng kapatid ko. Ginamit ko yung card ko, syempre. Dito, yung branch ng Power Mac na to is sa Vista Mall dito sa San Fernando, Pampanga. Ayan. So, binabayaran ko na siya dyan. And then, yung pinapapirma nila sa akin is agreement na kapag nagbago ako ng isip, like binalik ko yung device o yung phone, meron siyang automatic na, tawag doon, automatic na extra charge na 25% daw. 25% nung, ano bang tatawag doon? Suggested retail price, SRP. Sinabi ko na yun, no? SRP nung iPhone, which is 92. Pero naka-discount ako, 86 na lang siya kasi BPI yung ginamit ko. Hello BPI. Ayan. Thank you sa BPI. Meron pa namang ibang cards. Meron din naman akong ibang cards, pero BPI yung available ko na merong limit na mataas. Kaya BPI ang ginamit ko. First, ayun, BPI by the way is my first card. First ever card. Ayan. So, ayan. Siyempre, kailangan natin siyang i-test or tignan at least kung maganda ba siya. Halatang di ako nagbubukas ng iPhone, guys. Eh, tignan nyo. Yung isang side ng ano, ang tawag doon, yung tinatanggal na papel. Ayan o. Hindi ko siya natanggal. Yung taas lang natanggal ko. So, first time ko magbukas ng iPhone na bago. Kasi ang mga binibili kong iPhone, guys, second hand, which is second hand ng kapatid ko. Mas mura. Yun. So, yung iPhone 16 Pro Max niya na 1 tera, which is kailangan na kailangan ko sa pag-video kasi kailangan ko na mataas na memory. Kinuha ko na yung binili ko na sa kanya. Tapos siya, every year, bumibili siya ng cellphone. Mayaman kasi siya, guys. Ayan, bumibili siya ng iPhone every year. Actually, nag-pre-order na kami, guys, sa SM City Pampanga. Nag-pre-order kami sa Power Pack din. Kaso, hindi pa dumarating. Eh. Gusto niya na makuha dahil aalis nga sila. Magta-Taiwan daw sila. Ayun, so no choice siya. Yung available sa mga shops ngayon is ano lang, iPhone 17 Pro Max, pero 256 lang. Eh sabi niya, hindi niya naman daw nagagamit talaga yung 1 tera. Kaya yun na lang, napag-isipan niya yung 256. 256 lang mga available yata na iPhone 17. <clears throat> Yung 512 at saka 1 tera, pre-order na sila, guys. Ayun, so sobrang tagal naman kasi, aabot daw yata ng January bago niya makuha yung pre-order. Kaya bumili na lang kami dito. Bibenta niya na lang daw yon yung bagong yon. Sabi ko, bahala ka, ikaw naman magbabayad. Sabi ko gano'n. Ayan, so linalagay yung tempered. Sabi ng kapatid ko, mali pa daw yung tempered na binili ko kasi hindi, dapat daw hindi privacy. Kasi daw madilim. Sabi ko, hindi ko naman alam. Oo lang ako ng oo. Sabi ko. <laughs> Sinabi niya kasi palagay na rin ako ng tempered. Hindi niya sinabi kung anong klaseng tempered yung gusto niya. Pinalagay ko na yung kung ano sinabi ng ano. Eh, siyempre, sasabihin ng mga salesman. Siyempre, yung ano, di ba? <laughs> Yung mataas yung presyo, kumbaga. Yung presyo ng tempered, ganun, mahal, 1,600, 1,600. Ayan, so inaayos na siya. May mga bubbles, bubbles.
Yan, so yung in-order namin dyan is 256, yung size ng hard disk or ng memory. And then, color deep blue yung pinili ng kapatid ko. Yung pre-order namin, silver yung pinili niya, tapos 1 tera. Kaso nga wala. Kaya napilitan siyang magpabili na lang ng ano, magpabili na lang ng 256 which is available naman. Actually, ang dami niyang ano guys, ang dami niyang pinaggagawa. <laughs> Nag-order pa kami sa Lazada, nag-order pa kami sa Shopee. Tapos lahat sila, ano, <laughs> kinancel ko lahat dahil nga matagal ma-deliver. Hopefully, mabalik yung pera ko. Yun ang pinagdadasal ko. <laughs> Kasi yung sa Lazada, ang tagal. Ilang araw na siya. Magkano din yun, guys. Tapos yung sa Shopee, magkakaibang cards naman ginamit ko eh. Pero sana mabalik na kagad. Kinakabahan ako kasi syempre malaki yung price, guys, di ba? So, ano pa na lang gagawin ko pag <laughs> hindi nabalik yung pera. Ayan. Tapos guys, kung bibili kayo ng iPhone, yung latest which is 17 Pro Max or 17, any version of 17, basta latest ano version, latest model ng iPhone, try nyo mag-search muna sa online, sa Shopee o kaya sa Lazada. Kasi yung sa Shopee, kasi 'di ba ang problema sa Pro Max, kung pumunta kayo sa mga shops ng or branches ng Pro Max, Pro Mac, kung pupunta kayo sa mga branches ng Pro Max, pre-order, tapos matagal, di ba? Mag-pre-order na lang kayo sa Shopee o kaya sa Lazada. Kasi mas mura guys, mas mura yung presyo niya. Yung sa Pro Max pre-order na 1 tera silver, naghahalaga siya na 116,000. Pero nung, dahil nga naghahanap yung kapatid ko, no, yung mabibili niya ng mabilis, may nakita sa Shopee, mas mura, 109 lang yata, 109,000. So, yun nga lang, maghihintay din kayo. Maghihintay din kayo sa ano, sa Shopee. Siyempre, ang pupunta, ang bibilhan nyo dun sa Shopee, yung legit guys ha. Eh, yung shop na pinagbilhan namin o pinag-orderan namin sa Shopee, Beyond the Box yata yun. Hindi ako nagkakamali. Ganun din sa Lazada, Beyond the Box. Yun lang, nagmamadali yung kapatid ko nga, kaya kinancel namin yung mga order sa online, sa Lazada at sa Shopee.
Ayan, so binalik na. Hindi ko na pina-turn on. Iniwan ko na sa kapatid ko na siya magbukas para ma-set up niya. Okay na yung ma-check yung ano. Ano bang tawag? Visibility. <laughs> Ano bang tawag? Appearance check. Okay naman siya. Wala namang gasgas o ano man. Ayan, so pinapipirma na naman ako dahil nga hindi namin sinet up. Ang ginawa lang is appearance check. At saka lagay ng tempered. Pinapirma ko. Parang ano yan. Agreement pa tawag dun guys. Hindi ko alam eh. Ayan.
Ayun guys, tapos na tayo. Tapos na natin bilhin yung cellphone ng aking kapatid, butihing kapatid. Dito tayo sa Vista Mall right now. Hindi na ako nahiya. Bahala kayo dyan. <laughs> Nagba-vlog ako. Hindi na ako nahiya sa mga tao kahit nagba-vlog ako. <laughs> Uwi na tayo. Bye! Yun lang. Bye!